May nakilala ko kaming ano, masisipag na magkakapatid kaTechRam. Pinuntahan ho namin ngayon para mas, uh, gusto kong mas makilala ho itong mga bata eh. Pero may challenge ako sa mga uh, kuya natin.
Pwede po at basta hindi lang po akitin yan.
Hindi, kayo yung kakausap sa kanya. Kayo yung ano, uh, mag-i-interview sa kanya, okay? Uh, mag-isip na kayong mga tanong nyo.
So, ayan, hello kuya, ano. Baka pwedeng ano, malaman yung pangalan mo.
Reden po.
Reden.
Bernabe po.
Ano?
Reden Bernabe po.
Reden. Ito si ano, si Kuya Dave.
Hindi mo na pakilala, papakilala din kami.
Ah, hindi nga, papakilala ko na kayo, syempre.
Hindi, ikaw na magpakilala, tapos papakilala din kami. Kung papakilala, hindi naman na kami nang gagawin.
Oh, so, ako, ako si ano, ako si uh, Lu- Kuya Luis.
Ha? Pwede ba kaming bumili? Hmm. Masarap ba yung Kaymito? Sino, sino ba yung ano, yung... Ikaw ba yung may kapatid na nagbebenta rin?
Opo.
Oo. Oh. Kuya, dito. Ah, sige. Yung hinog na, kuya. Bigyan mo kami yung hinog na. Pwede mong stand na lang, Kuya August eh. Magkano yung kilo?
fifty po kilo.
Pinakapoging, pinakapoging nagbebenta ng Kaymito. Si Kuya. Ay, dito, kain tayo. Kuya. Pagkilo mo muna kami. Yung mga dalawang kilo. Try naming ubusin ni Kuya yung dalawang kilo. May ano kami dito. Ready kami dyan eh. Ready kami. Ready.
Wala, sabi na kayo.
Ah, Kuya August. Oh.
Ah, hindi, sige. Gaganunin ko lang.
Ah, ayaw mo?
Oo, yun. Okay, sige. Dalawang kilo na pala.
Ang pangalan mo, Kuya?
Reden po.
Renen?
Reden po.
Reden?
Reden.
Oo. Nag-aaral ka?
Opo.
Ikaw, Kuya, nag-aaral ka? Hindi ka nag-aaral. Bakit? Ikaw? Pum- nag-aaral ka? Ah, okay. Dito, kain tayo dito.
Tignan natin kung masarap yung kaymito ni Kuya. Ilan kayo magkakapatid, Reden?
Apat po.
Pangilan ka?
Bunso po.
Hmm. Ba't ka nagbebenta nito?
Para po sa, ano po, pang ano po, budget-budget po sa bahay.
Pang budget.
Grocery po sa bahay.
Hmm. Ilan taon ka na, Reden?
fourteen po.
Hmm?
fourteen.
fourteen ka na. Akala ko mga nine ka pa lang.
<laughs>
fourteen ka na pala. Hmm. Okay. Anong grade ka na, Reden?
Grade eight po.
Hmm. Parang na-late yung pasok mo.
Ano po, um, ano po, yung modular po kasi, hindi po ako kumuha. Kaya po ano, na ano, umulit po ako.
Hmm. Hmm. Kamusta yung pag-aaral mo, kuya?
Okay lang po.
Hmm. Gaano ka okay? With honor ba?
Hindi, hindi po masyado, marami po matatalino sa amin.
Hmm. Saan si mama at papa mo ngayon?
Nasa trabaho po si Papa eh. Tapos si Mama po nasa Malolos.
Ah. Nagtatrabaho naman pala ang papa mo. Ba't kailangan mo pang mag, ano, ganito?
Hindi po, sayang din po kasi yung ano eh, yung bunga pag hindi po nabenta.
Ah. Hmm. Thank you.
Thank you po.
Masarap. Parang ayaw kong tigilan yung pagkain ng kaymito. Nako, kung di mo ako pipigilan, mauubos ko lahat to eh.
<laughs>
Kainin ko na nga to. Saan ang bahay mo, Kuya Reden?
Sa baba lang po dyan. Doon sa kabila po kanto.
Ah, hindi ka dito.
Hindi po dyan po.
Halo pa po.
Hmm.
Si Chulupa po.
Magkano po una niyan, Kuya Reden?
Hindi po, sarili po namin.
Hmm. Paano magiging benta niyan? Kanino mapupunta?
Ano po, may konti lang po sa akin, tapos ibibigay ko po sa kuya ko, pangbili po ng ulam o ano po, kailangan po sa bahay.
Na panggastos nyo.
Apo.
Kailan mo pa natutunan yung ganito, Kuya Reden? Yung pagbebenta mo?
Sa mama, as um, pitong taon po ako eh, nato, uh,
Anong mga paninda nyo nun?
kay Nito din po.
Ah, ito na talaga.
Pag, apo, pag ano po.
Hmm. May panahon bang hindi ka, hindi kayo nakakabenta o nakakaubos ng paninda nyo? O laging ubos naman?
Hindi po, meron pong iba na hindi po naubos.
Hmm.
Pag matumal po.
Sino yung tao ngayon sa bahay nyo?
Kuya ko po.
Kompleto kayo doon.
Hindi po.
Nasaan yung dalawa?
Ah, sa ano po, nasa eskuwelahan po tapos nasa trabaho po isa.
Ah, okay. Nasa school yung dalawa. Ay, yung isa,
Hindi po. Babae po, nasa school.
tap, yung isa nasa trabaho.
Opo.
Hmm. Hindi ka ba nahiya minsan? Siyempre yung mga ibang kabataan ngayon, pagka ganito, nahiya, di ba?
Oo, hindi po. Hindi naman po masyado.
Hindi mo kinakayang nagbebenta ka.
Hindi po.
Bakit?
Marangal naman po, eh.
Ha?
Marangal naman po.
Marangal naman.
Opo.
Uh, okay. Ito pala yung kaymito nyo. Wala bang mga... Saan ang bahay nyo?
Eto po.
Hmm. Kailan kayo nalipat dyan?
Matagal na po kami dito.
Okay lang lagyan, bigyan kitang mic. Sino yun?
Ah, ate ko po.
Hmm, may natanaw akong maganda. Ate mo pala yun.
<chuckles>
Ah, okay. So ito pala yung pinagkukuhanan nyo.
Opo.
Ilan tong puno na to?
Kasi anim po siguro po, kasama po dun.
Anim. Ito, ano to?
Ano po yun, eh, ah, buli po.
Buli.
Opo.
Nakakain ba yung bunga niyan?
Eh, ewan ko lang, hindi pa po bumubunga yun, eh.
Ah, baka hindi siya namumunga. Ah, pumapanik ka sa ganyan?
Opo.
Kaya mo?
Opo.
Hmm. Baka mahulog ka. Pero may sungkit kayo, no?
Opo, ayan po.
Yung mga dito, yung kaya sungkitin.
Hindi po, sa taas po rin manunungkit.
Mm. Kasi malayo, no?
Opo.
Sayang naman to.
Ayun din po yung mga tira po nung nakaraan po, eh.
Ah, kasi hindi nyo na din makakain.
Opo.
Sa da... Hmm. Sayang eh, no?
Oo. Ayaw naman po kainin ng kambing.
Ano, bakit hinog?
Opo. Hindi hindi po, ayaw po ng ibang kambing, eh.
Pag hinog,
Yung iba pong kambing gusto, eh, pero
kinakain.
Dun din po, may puno rin po kami ro'n.
Hmm.
Ayun po sa'kin.
Hmm.
Paano mo nalalaman na hinog na, Kuya Reden?
Makintab na po siya.
Ah, may nakilala ko kaming ano, masisipag na magkakapatid kaTechRam. Pinuntahan ho namin ngayon para mas, ah, gusto kong mas makilala ko tong mga bata eh. Pero may challenge ako sa mga, ah, kuya natin.
Pwede po, basta ulat po akitin niya.
Hindi, kayo yung kakausap sa kanya. Kayo yung ano, ah, mag-i-interview sa kanya, okay? Ah, mag-isip na kayong mga tanong niyo.
So, ayan, hello kuya, ano? Baka pwedeng ano, malaman yung pangalan mo.
Reden po.
Reden.
Bernabe po.
Ano?
Reden Bernabe po.
Reden. Ito si ano, si Kuya Dave.
Hindi mo na pakilala, papakilala din kami.
Oh, hindi nga, papakilala ko na kayo, syempre.
Hindi, ikaw na magpakilala, tapos papakilala din kami. Kung papakilala, hindi naman na kami nang gagawin.
Oh, so, ako, ako si ano, ako si uh, Lu- Kuya Luis. So, nice to meet you, Kuya Reden.
Reden po.
Ilan taon na ba kayo din?
fourteen po.
fourteen, ako pala si Kuya Dave.
Ako nga pala si Kuya Renzo.
Ito yung ibon namin na hindi lumilipad.
So, yun, ah, uh, paano ba?
Uh,
Bali, ano, Kuya Reden, ano, kamusta yung uh, buhay mo dito?
Okay lang po.
Mm.
ayaw niyo mo po muna tayo. Nagugutom ako eh.
Muna tayo.
Opo, opo, ay. Magkano ba ito lahat, Kuya Reden?
Depende po sa kilo.
Hmm.
Mm, per kilo.
Magkano per kilo ulit?
Ano po, singkwenta po kilo.
Oh, forty daw per kilo.
<laughs> Uy, fifty daw.
Ganda naman. Lugi.
Ah, fifty. Tapos pa ng kutsara, Kuya Gus. Gusto niyo ba? Pero upo ka muna, Kuya Reden. Yan, ah, kain ka rin. Sarili mong kuha. Ah, kumain muna kayo. Tatabang nagkukwentuhan, kumakain. So, bali ilang taon mo na ba ginagawa to?
So, yan.
Ngayon lang pong taon, pero yung dati po, ano, mama ko po nagtitinda, tapos papa ko po umakyat.
So, yan, kuya, ano, Kuya Reden, ano, matanong, ano, matanong ko lang. Ano, nag-aaral ka pa ba, Kuya Reden?
Opo.
Mm, anong grade na?
Eight po.
Nine. Ay, eight pala.
Mm, grade eight.
Ilan kayo magkakapatid, Kuya Reden?
Apat po. Tatlo lalaki, isang babae po.
Panganay ka, bunso?
Bunso po.
Kayo po ang magkakapatid, ah. Nag-aaral ba kayo?
Opo.
Lahat din, apat din kayo ginagawa nyo rin to?
O ikaw lang ba?
O ikaw lang?
Ano po, ako po tapos si papa. Tapos yung sunod, nung nakaraang taon po, yung panganay ko po umakyat.
Mm.
Para palitan.
Oh, hindi po. Dati po kasi sanay siya umakyat, ngayon po, hindi na po.
Ano, ikaw rin ba yung nagtitinda niyan?
Opo.
So, bu- ano, bukod sa ganitong, uh, ano, kumbaga parang negosyo, yung binebenta, ano pa yung mga pinagkakakitaan nyo?
Trabaho po, sumasideline po.
Like, pa, ano, pa, pwede kong malaman kung anong klaseng trabaho.
Oh. Ano po, kung ano po mautos sa ano, paggawa ng bahay po doon. Kunyari po, maghalo ka ng ano, semento.
Mm.
Ayun.
Ah, yun, parang ginagawa nyo din.
Apo. Apo.
Construction.
Apo.
Ang mama at papa mo nasaan?
Nasa Malolos po si Papa, si, eh, si Mama po nasa Malolos, si Papa po nasa Akle.
Ulit.
Umuwi sila dito?
Opo.
Tuwing kailan?
Ano po, pag ano, linggo po.
Bali, ikaw lang natitira dito?
Hindi po, kuya ko po. Tas ate ko po.
Bali, apat kayo nandyan.
Hindi po. Yung isa po nasa trabaho.
Yung panganay.
Hindi po, yung pangalawa po.
Ayan, tikman ko nga yung ano.
Tara.
Ha? Maganda yung pagkakahinog nito.
Kaya sa alcohol.
Ayun po yung pinakamatamis na puno eh. Yung aba, bunga.
Ito. Ah. Sir, pwede, pwede makahinging ano, kutsara.
Sa inyo rin ba ito, Aragon? Lahat pa sa inyo.
Opo.
Mangga, nagbebenta rin kayo.
Hindi po eh. Mataas po kasi, hindi po maakyat eh.
So, ito yung tigakit namin pag may buko kami. Alam mo yung buko na pataas?
Ah.
Hindi yung straight siya umakit eh. Siya pinapakuha namin.
Ngayon po, ubo ko.
So, siya yung tigakuha namin dun eh.
May pasok ka ba ngayon kuya o wala naman?
Wala po, holiday po eh.
Holiday. Holiday ngayon.
Araw kasi dito may pasok.
Hmm.
So ano, may tanong may tanong ako, 'di ba bilang isang ano, ma ah, nagsusumikap or, ah, bilang isang, ah, masipag na kabataan, ano yung, ah, pwede mong, ah, maipayo sa mga kabataan na makakanood ng video na 'to?
Kabataan.
Mag-aaral po ng mabuti tapos tumulong po sa pamilya para po maka umabot yung mga pangarap po.
Mm. Mag-aral nang mabuti ano, ta's yung pagsunod talaga sa mga magulang natin kasi sabi nga 'di ba, na kapagka sumusunod tayo sa ating, ah, mga magulang is, ah, yung hindi naman yun nung ano, eh, hindi yun nung magiging rason para, ah, mapahamak tayo kasi ang gusto ng ating mga mga magulang 'di ba, is mapabuti tayong mga anak nila.
Anak.
Kami din kasi mga kabataan din kami. So, meron din kami mga experience na yung mga pagsunod tsaka hindi. Siguro kung sa amin, kung mas marami siguro hindi pagsunod eh. Kasi totoo lang.
Opo.
Nandito tayo sa mundo eh. Pag nasa mundo ko talaga, lahat ng mga nangyayari or lahat ng mga ginagawa mo is pa nga ano siya, mga makamundong bagay.
So kuya, ah, siguro paano mo siguro napagsasabay yung siyempre minsan nag- nag-aaral ka 'di ba?
Opo.
Tas, ah, nagtitinda ka pa, paano mo na, ah, paano mo napagsasabay yun 'di ba?
Minsan po a-absent pag ano, pag hindi naman po importante yung ano, yung kunyari po lecture lang, a-absent po ako. Pero pag may quiz po kaya test, an, papasok po ako.
Ngayon lang ako nakarinig ng ganun. Yung a-absent siya para sa para makapagtrabaho.
Makabenta.
Uy, yung iba kasi nga kabataan kasi kapag ka mga ganyang edad, ang gusto lang nila is yung ano lang, mm.
Gadgets po.
Yun din naman isa sa mga ano, mga kalaban natin ngayon. Yung ibang bata nga swerte na nakapag-aral na, 'di ba?
Op
Hindi pa nagtatrabaho. Eh, buti nga ikaw kahit ka hangga't ano, eh, kumbaga lumalaban ka talaga, eh. Yung paglalaban talaga na ginagawa mo is hindi siya yung laban na gusto mo lang.
Hmm.
Laban na talagang kailangan mo lumaban. Kasi 'pag di ka lumaban, walang mangyayari, 'di ba?
Op
Kapagka hindi mo talaga ginawa yung mga bagay na ginagawa mo ngayon is wala, walang patutunguhan. Kaya ano kami, kumbaga kumbaga kung may salitang ano is salute. Kumbaga ano kami sa'yo, kumbaga yung mga ginagawa mo is isa ka sa mga, tawag dun, isa ka sa mga example sa mga kabataan ngayon. Kasi tignan mo yung mga ibang kabataan kung napapanood mo, yung iba kung napapanood mo yung iba parang yung mga magulang nila parang barkada lang nila, 'di ba?
Op
Yung magulang nila parang minumura-mura lang, 'di ba?
Op
Normal lang kasi sa kanila yun, eh. Eh, kung alam mo talaga ang tunay na buhay, hindi mo talaga magagawa yun. Kumbaga hindi mo siya ma hindi mo siya ano, kung hindi mo siya magiging habit.
Natuwa ako sa sinabi niya eh. Madalang yung hindi ka papasok para mag, ah, magtrabaho ka, makahanap ng tra- ah, makahanap ng pera, maitulong sa magulang. Karamihan kasi hindi ka papasok para maglakwatsa, bulakbol. Mm. No, kuya.
Ah.
Ano yung pangarap ni Kuya Reden?
Trabaho po ni papa.
Anong trabaho ni Papa?
Ano po, foreman po.
Ah, gusto niyang ano, baka gusto mo maging engineer.
Hindi po.
Foreman.
Opo.
Maliban dun.
Hmm. Ayun lang po na ano ko, eh.
Sa ngayon wala pang maiisip, pero sabi ko nga sa'yo, kapagka yung mga ganyan kasing plano natin is minsan di natutuloy, 'di ba?
Opo.
Pero malay mo meron pang mas magandang ibigay sa'yo si God, 'di ba?
Mm.
Hindi hindi form opo, nangangawit po ako, eh.
Kuya, upo ka. Mm. Pwede to.
Hindi form hindi porman ibigay sa'yo, malay mo mas mataas pa na ano dun, 'di ba?
Opo.
Mm.
Malay mo maging C E O ka, hindi natin masasabi yun.
Hmm.
Malay mo maging mayor ka, 'di ba? Hindi natin malala hindi natin masasabi lahat, pero 'di ba? Mas may pangarap tayo sa buhay. Oras oh. May pangasa.
Kasarap talaga na ano, Kaymito nila kaTechRam. Pang ano ka na to, pang sampu na yata. Baka malugi ka.
Hindi naman po, eh. Kakapitas lang po.
Mm. Mm.
Pero iba, iba yung kay, Kaymito nila dito tayo, no?
Kasarap.
Kulay green.
Uh, tsaka ano, matamis. Masarap yung ano nila.